Oh my gosh! Grabe pa siya! Oh my gosh!
April six, Sabado, kauna-unahang performance ng It's Showtime host sa G M A seven kung tawagin ay Madlang Kapuso. Sigawan ang lahat ng mga audience nang lumabas na si Anne Curtis habang nakaupo ito at buhat-buhat ng mga backup dancers. Napakaganda ni Anne Curtis lalong-lalo na sa kanyang suot at sa kanyang mahabang kulot na buhok. Para siyang Diyos sa tingnan. Nagbigay ng isang awitin si Anne Curtis. Lahat ng It's Showtime host ay nagbigay ng kanya-kanyang performances. Samantala, naimbitahan naman si Anne Curtis sa programang twenty-four Oras sa G M A seven para sa Chika Minute.
Panoorin niyo po ako sa twenty-four Oras Chika Minute in a bit. See you there!
Sinalubong si Anne Curtis ng taga G M A seven sa entrance ng naturang programa. Nakaputing long dress ang kasuotan ni Anne. Sa behind the scene, habang nasa itaas si Anne, makikitang may kunting kaba ito pero nanatiling naka-smile. Balik A B S C B N It's Showtime Studio naman, banding ng magninang na sina Anne at Baby Sarina, anak ni Jhong Hilario.
See, I sound like Elsa. Kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen.
Hilig ni Baby Sarina ang kumanta kaya kinantahan ito ni Ninang Anne niya. Titig na titig naman ito kay Anne habang kumakanta.
I'm the queen. The wind is howling like a swirling storm inside.
Sa hallway ng It's Showtime pa rin, nakabanding ni Anne ang isang bata at nagkantahan sila.
In the middle of the night, in my dreams, you say the things we do.
Kinanta nila ang isang sikat na kanta ni Taylor Swift. Napatalon si Anne sa tuwa.
Are you Ready for it?
Napakaganda ng hallway na dinadaanan nila Anne Curtis papasok para sa Tiffany event. Mapapawaw ka sa kasiksihan ni Anne habang nakahiga ito sa isang yate kasama ang kanyang mga kaibigan.
Kaya sa mga ate, oh. Wow! Pak!
Balik maaksyong pelikula na naman si Anne at ngayon ay todo nag-iensayo na ito.
Doesn't matter. Like, so even if I'm coming in and I, I kick, right? This is same thing.